Asahang madaragdagan pa, mga kapuso, ang bilang po ng mga lalawigan na makararanas ng tagtuyot hanggang sa katapusan po ng Abril. Sa panayam ng Super Radyo DZBB, sinabi ni Assistant Secretary Joey Villarama, tagapagsalita ng Task Force El Nino, na hanggang nitong katapusan po ng Marso, eh nasa 37 lalawigan ang nakaranas po ng tagtuyot. Karamihan po'y mga probinsya po dyan sa Luzon. At sa katapusan ng Abril, posibleng madagdagan pa ito, umabot po sa 48 probinsya ang makaranas po ng tagtuyot.
End of March, nasa 37 po yung nakaka-experience ng drought. Karamihan po nasa Luzon. So yung projection po for end of April, aabot po sa 48 po yung nasa drought level.
Sinabi pa ni Villarama na batay po sa pagtaya ng PAGASA, halos 80 probinsya sa buong Pilipinas ang maapektuhan ng El Nino pero magkakaiba ang level ng epekto. Dahil dito, masusing binabantayan ng Task Force El Nino ang mga lugar.